Hello guys, for this video nga pala is tutulong tayo sa aking misis na sa paglalaba. Yan, so magbabanlaw. Yan, tapos na yung nalabahan kanina guys. So siyempre, ayan, dito tayo ngayon sa mahiwagang poso. So tingnan niyo po yung poso namin guys, oh. Napakatagal na po yan. Yan, mahiwaga kasi mayroon sombrero. At saka tingnan nyo yung, ayan, may medyas po yan guys. So ang purpose po yan is para maging malinaw yung tubig. Yan, para gamitin natin sa pagbabanlaw ng mga ating labahan. So habang tayo ay tumutulong dito guys, so nakita nyo yung paligid guys, oh. Yan po yung aming lugar dito sa probinsya, sa Maasin City guys. So napaka aliwalas ng panahon ngayon guys. So swerte tayo kasi mainit. So mabilis lang itong matuyo ang ating mga labahin. So, tingnan nyo ang kapaligiran guys. Ayan, napakasariwa po yung hangin. At saka yan, napaka kulay green po yung mga pananim dito. Alright, so mas maganda talaga ang manirahan dito sa probinsya. Pila naman mo bandasan, be? Pila na mo bandasan?
Oh, yung katulubag daw eh. Gana na.
Okay man. Wala mo yung salina lagi dyan, eh. Ay.
So dito ka pala guys, ayan, sasayawan natin si Mrs. para mabilis siyang matapos sa kanyang labahin. Ayan, naman ah. Right, oh, yups, hoops. O pag Gangnam Style. Ip, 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 hip, hip, hip. Basketball, basketball. Ang sarap-sarap maglaro ng basketball. Brother Louie, Louie, Louie. Brother Louie, Louie, Louie. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, oh, oh. Ayan, sa wakas guys, natapos na din si Mrs. Ha? Ayan, so giganahan sa ating pagsasayaw. Ayan, tapos na siya paglalaba. Ayan, thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.